Pauwi na ako, guys. Dumaan ako dito sa harap ng company kasi nag-aantay ako dun sa gate. Ayaw magbukas. Wala kasing ano ngayon, wala kasing pasok ngayon, holiday. Kaya matatagalan ako kung daan ako, doon ako dadaan. Kaya dito na lang ako sa harap dadaan, iikot papunta sa dorm namin. Ayan. Grabe ang layo. Ayan, umuwi ako ng four thirty. Ayan o, ito yung aking linalakaran ngayon. Umuwi ako ng four thirty kasi nga uh, pumasok ako kaninang madaling araw ng four thirty din. Kaya napaaga yung out ko. Grabe yung utak ko ngayon, yung ulo ko lutang na lutang. Sabi ko nga pagbangon ko kanina parang feel ko naiwan yung kaluluwa ko. Iikot pa ako ngayon kasi wala ngang pasok, holiday. Baka hindi magbukas yung ano, ayan, nakasarado lahat oh. Baka hindi magbukas yung gate doon sa likod ng company. Eh matatagalan ako kung aantayin ko pa. Kaya ito, naglalakad ako paikot ngayon. Sana nag-e-bike pala ako ngayon. Hindi ko naisip kanina. Ayan o, Da Vinci. Yung mga building kasi dito may mga ano, may mga code. A B C D E F G, ganun. Da Vinci. Uniform. Ayan. Ang daming emotay. Yung ang linis-linis mo pag pumasok. Pero pag uwi mo, ayan, yung mga taong naliligo ng emotay. Oh yeah. It's letter J. Galileo. Galileo Galilei. Kuwa. Kuwa Pont. Anto, Chemical Co Limited. Grabe, ang init ng panahon. Ayan, sarado ngayon mga factory ngayon. Itong pinagtatrabuhuan namin. Bali, ang daming mga company dito. Mga factory. Ayan, dito sa Xinshi. Malapit nga lang sa dorm namin. Mga factory na yan, guys. Ayan, napapalibutan kami ng maraming maraming mga company. Iba't ibang mga company. Bali yung lugar nga na to, eh, maraming mga ano, basta mga rami. <laughs> And maraming mga company dito sa area na to. Ayan, hingal na hingal ako, grabe. Napagod ako. Ang layo naman kasi ng nilalakad ko.
Dito din pala ako dumaan kaninang umaga. Um- umikot din pala ako. Kasi nga sarado dun sa likod ng company. Pero actually guys, kung makikita nyo lang yung linakad ko, para akong sira ulo. Kung bakit kasi ayaw buksan yung gate na yon. Kasi madadaanan ko din yung ano. <laughs> Parang umikot nga lang ako. Madadaanan ko din actually yung gate sa company sa likod. Parang pinalayo ko. Ang ganda ng building na to. Tingnan nyo, wow! Gumamela. Ayan. Eto na lang muna. Gumamela. May mga mangga din dito. Mango. Ayan. Dito naman sa banda dito, mga bahay-bahay na yan. Papakita ko sa inyo mamaya yung gate doon sa likod ng company. Umikot nga lang talaga ako. Pinalayo. Yung kasi yung shortcut talaga dun sa likod nga ng company. Kung bakit ba naman kasi yung may-ari ayaw talaga kaming padaanin doon. Kaya ang hirap-hirap. Kailangan pa naming umikot. Ay, nakakapagod tuloy. Sayang yung oras. Ayan, mga bahay-bahay na yan. Ayun, tanaw nyo ba? Yung bahay nila Uncle Romeo. Pero sa likod yan. Malayo pa ako guys. Iikot pa ako ng dalawang kanto. Pero matatanaw ko na dito yung dorm. Tanaw mo dito yung dorm pero hindi pa. Kasi yung daanan iba nga. Mga bakod-bakod kasi yan guys. Hindi pwedeng shortcutin. Kaya yung mga kanto, actually umikot-ikot lang yan. Umiikot-ikot. Ayan, mga bahay-bahay pa to. Ang gagandang mga bahay. Oh. Tignan mo yan. Ang lalaki ng mga bahay. Oh. Ang gaganda. Grabe. Oh, mga bahay yan. one, two, three, four, five. May limang palapag pa. Oh. Ayan, malapit na ako. Ipapakita ko sa inyo yung gate na dinadaanan namin. Grabe. Hingal-hingal. Hingal-hingal talaga ako. Ang layo ng ang layo ng nilakad ko. Tapos umikot-ikot lang kami. Kami? Ay hindi pala. Ako lang pala. Umikot-ikot lang ako. Eto guys. Tignan nyo. Ayan yung likod ng dorm namin yan. Pero syempre hindi na kami pwedeng dumaan dyan.
Ayun. Kita nyo yun? Ayun. O, di ba? Yan yung likod ng company namin. Tapos umikot ako papunta doon. Grabe ang layo. Tapos nandito na ako ngayon. Malapit na sa my dorm. Mga dalawang kanto pa. Dalawang liko pa. Pakanan. Di ba, biruin nyo yun? Nilalakad ko yun. Ang layo. Pero okay na lang din. Grabe. Antok na antok na nga talaga ako. Ang hirap pigilan. Kanina pa. Talagang inaantok talaga ako nagtatrabaho. Hindi ko mapigilan yung bigat ng aking ulo. Ang aga-aga ko kasi ginising. Ayan, gumising na ako alas tres talaga. Ayan. Ngayon lang naman guys. Bukas balik na ako sa alas otso. Balik na ako bukas sa alas otso. Ngayon lang. Kasi nga may, may pre-prepare nga kasi na machine. Eh, kailangan kong pumasok ng maaga. Hay, sa wakas. Ayan, eto na yung daanan papunta sa loob ng aming dorm. Ayan, sa wakas guys. Makakauwi na rin. Ayan, may hawak si kuya na ano, insenso. Ano, ang gaganda ng mga bahay. Ang gaganda ng mga bahay. Ito yung bahay nila, Uncle Romeo. Ayan. twenty million. twenty million N T per unit. Gusto nyo guys? Ayan o. Kakahiya yung aming dorm. Ang ganda ng kapitbahay. Tapos yung aming dorm, parang squatter. <laughs> Oh, andito na. Andito na kami. Oh, nahulog pa yung aking mask. Ayan na nga, nasa dorm na nga ako guys. Oh yeah. Oh, di ba? Oh, ayos na ayos yung ating buhok. Oh, hanggang sa likod, ayos na ayos yan.
Ayan, kung naalala nyo nga yung aking sinabi dati dun sa aking Facebook, ayan, nung nag-uumpisa pa lang ako sa pagko-content-content, ayan, pagba-vlog, vlog, vlog sa aking uh, Facebook, yung nauna, yung naunang Facebook ko kasi may dalawa na akong Facebook ngayon na ginagamit for content. Nagkaroon nga ng problema yung isa. Eh sabi ko nga kasi dati talaga, hirap na hirap talaga ako kung magba-vlog-vlog ako, magko-content-content. Kasi nga, uh, wala naman akong ganun na i-vlog o i-content kasi nga dito. Kasi bahay, trabaho, bahay, trabaho. Eh, wala naman akong ano. Eh, dati meron pa kasi yung aking mga pambansang speech, yung ating mga alagang aso. Kaya may mga naibibidyo-video ako dati. Pero hanggat maaari kasi talaga, sana live-live na lang yung aking gagawin. Kaya gusto ko sana nga nung mag-live ads sa Facebook na lang sana dati. Para live-live na lang. Pero nga, gayon nga, wala naman tayo magagawa. Hindi naman tayo na-monetize sa live ads sa Facebook. Grabe, antok na antok na talaga ako. Pabagsak na rin yung mata ko. Magpapahinga na rin siguro ako, guys. Napagod talaga ako sa araw na to. Kaya maraming maraming salamat. Ayan, tiyaga-tiyaga na lang muna tayo. Habang hindi pa tayo monetize. Kailangan ko kasing mag-post ng mag-post din ng mga videos para may may dagdag sa aking watch hour. Yun lamang ang inaano ko ngayon. Kumbaga, wino-workout ko na lang muna. Kasi okay naman na yung aking subscribers. Yung watch hour na lang talaga. Eh, meron na akong three thousand five hundred kung hindi ako nagkakamali. Kaya konting-konti na lang guys. Konting push pa, mga five hundred watch hour na lang. Kaya sana patuloy niyo po akong suportahan. Ayan. At patuloy niyo po akong subaybayan para naman eh, mamonetize na din po ako dito sa aking YouTube channel. Siyempre, hindi ko naman po matatapos ito o hindi ko naman to tawag nito. Hindi ko naman to, hindi ko na tuloy yung aking sasabihin. Hindi ko naman ito ma maaabot. Hindi ko naman to marireach. Lalo pat four thousand watch hour. Kung hindi nyo ako tutulungan. Kaya kailangan ko talaga yung tulong nyo. Ayan, kahit konti lang tayo na nanonood sa aking mga vlog, sana hindi po kayo magsawa at patuloy niyo po akong suportahan. At lahat naman tayo ay nag-uumpisa talaga sa maliit tsaka sa mababa. Kaya sana hopefully for the near future, dumami rin yung ating audience. Ayan, antok na antok talaga ako. Pagod na pagod na. Kaya maraming maraming salamat talaga guys. Hindi ko kayo mai-mention lahat, pero nagpapasalamat talaga ako sa inyong lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa akin. Siyempre, Mahal ko kayong lahat. And bye-bye. It's me, your official pambansang vlogger, Yno Gwapito. Kaya abangan-abangan nyo lang, guys. Abang-abang lang tayo. Sana, kung ma-monetize talaga ako, may mga binabalak na akong gawin. Para kahit papaano, eh, meron naman kayong ibang mapanood sa aking mga vlog. Para magkaroon naman tayo ng mga konting inspirasyon at mga konting kaganapan at mga aabangan sa mga susunod kong vlog. Kaya sana, yun nga yung paulit-ulit kong sinasabi. Suportahan nyo pa rin ako hanggang sa dulo ng walang hanggan. <laughs> Bye-bye!